Hindi lahat ng multo ay may mukha. May kakaibang kwento ang mga tsuper ng Grab at mga delivery rider tuwing hatinggabi sa Quezon Avenue. May nakikita raw silang babaeng naglalakad, nakasuot ng puting bestida. Pero ang kakaiba, wala siyang ulo. Nakikita raw ito sa tapat ng lumang ospital, naghahanap ng nawawala niyang ulo, umuungol sa dalamhati. May mga nagkwento na sinubukan nilang lapitan pero bigla na lang itong nawawala. Kamakailan lang, may rider na nakatanggap ng booking mula sa lugar na iyon. Pagdating niya sa pick-up point, walang tao. Tinawagan niya ang number ng customer. Sa kabilang linya, may narinig siyang ungol ng babae. "Nakita mo ba ang ulo ko?" Kinabukasan, natagpuan ang motorsiklo ng rider sa tapat ng ospital. Pero ang rider, hanggang ngayon, hindi pa rin nakikita. Dadaan ka ba sa harap niya? Bukas, tutunog ang isang pinagmumultuhang tawag. Kung gusto nyo pang makarinig ng mga katulad na kwento, i-follow at i-subscribe ang aming channel. Salamat sa pakikinig.